Yan na yung mga dahon niya. Iba-ibang mga klase ng dahon. Guys. Abangan natin. So ayan guys, lahat yan for sale po yan lahat. For sale po yan lahat dito sa Daddy's Garden. Sa Mayon. Ayan guys. Ito yung nagkukung. Grabe. Oh, ganda. Ay, 6,800. Ito naman siya ay ano to? Guys, iba-ibang mga varieties. Ito ay 26K. Hala. Grabe. Ito yung mga dwarf na parang kalachuchi. Ayan, yung mga bulak niya. Yan yung iba-ibang mga ayan.
Dilaw kulay guys. Money tree variegated. Laki ng Milolani oh. Milolani. Mga variegated na mga silom, mga gigantom. Yan. Dito lang yan sa Daddy's Garden. Ayan. Ang dami ng mga bago niya. Ayan. So, ayan guys. So, visit nyo lang dito Daddy's Garden guys sa Laguna. Ayan. Yan niya guys. Oh. Ayan. Ito yung Boston Fern. Ay, Boston ano pala to. Provian. Ayan. Andun na po nakalagay yung contact number niya. Ayan. Ayan yung contact number niya. So, nandito lang siya sa gilid ng daan lang. So, ayan guys, dito nyo lang matatagpuan yan sa Mayondon. Mayondon Subdivision guys. Ayan guys, Mayondon Subdivision.